500 langaw.
Parang sahuran ko.
<laughs> Upahan kita sa linggo kasi napakaraing langaw pag tayo natutulog dito.
Hindi ko. Kuha ko.
Sa linggo, wala ka ba yatang gagawin, upahan kita. 500 isang araw. Kahit hanggang alas 3 ka lang, basta maka 500 langaw ka sa linggo. Hulihin mo lang gano'n, oh.
Hindi na ko sa 100.
Para sa Lunes, pagpasok natin, pagtulog natin sa tanghali, wala nang langaw. Ano, payag ka?
Hindi.
Ay. Babayaran ka naman na eh.
Bali.
Oo, eh, sa linggo na, bayaran ko agad sa umaga.
Bali. Hindi pwede. Bali.
Baka matulog ka lang naman kaya. Gaganon-ganon mo lang yung langaw pag dumapo. Para sa Lunes, wala nang langaw dito sa atin tulugan.
Ay!
Ano, payag ka?
Hindi.
Ayaw mo? Ay, siya. Ikaw, Mark. 500 yun. Ayaw din.